Hello mga kaabos, nandito naman tayo mga kaabos. Kakain kami ng maaga. Panibagong buhay, panibagong vlog naman tayo mga kaabos. Ay, oh, mga kaabos, kasama ang tropa. <laughs> Kasama ang tropa. Na.
We're not going there.
Init. Sus. Sabi ko na nga ba, marami ng tao. Sus.
Daming tao eh.
Opo. Hindi ka sumama, kami kumain kami dito ng apat.
Ha?
Hindi ka sumama, kumain kami dito ng apat. Pang-apat si Mateo.
Parang hindi natutulog.
Ang init, grabe.
Init.
Pila-pila mga kaabos, basta Filipino food. Ah, asahan ninyo.
Maglakad-lakad ka doon. Muna, habang hindi pa nag-ano.
Ito.
Mga kaabos, narito kami ngayon sa Max Restaurant. Kagagaling lang namin sa simbahan. Dumiretso kami dito ng halian. Ayan, ng halian. Dito kami lahat. Ayan, dito. Ayan. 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 Nandun pa nag-order si Mark. Ito po ang
Mabuhay po!
<laughs>
Mabuhay! Welcome to Max's. I'm Ariel, your server for today. Okay lang po. It's mommy.
<laughs>
Welcome po. Alright. Any drinks po?
Anong gusto niyo yung ha? Ang ikaw.
Tubig.
Tubig, sino tubig?
Okay lang videohan ang kamarirang gwapa.
Sige po. <laughs> Gwapa mi, ma'am. Salamat.
Eh,
Thank you. Ang likod niyan, may sabaw. Sa likod ba? Ayan, may sabaw. Mamili kayo anong gusto niyo.
mga kaabos, kung kailan paubos na, saka namin naalala mag-video. Ayan, ang aming mga pagkain, ang dami, pero paubos na mga kaabos. Ano? Nagutom kami. Ayan. Meron pang kare-kare, meron pang pansit, meron pang manok, meron pang barbecue. Ang dami mga kaabos. In-order ni Mark, ano? Ayan. Ubo ako. Ren. Mga kaabos, tapos na kaming kumain at ito, may mga, ano ito? Ano ito? Yan. Ah, may mga ano kami, baon na. Ang aming mga sobra sa pagkain, amin ang dinala. Ayan sila. Oh. Lalakad na yung mag-ama kasi iba, iba ang kotse nila. Ngayon, mga busog na kami sa aming kinain. Ang daming in-order. Ayan. Laika. Ayan si Abuelo, nagpasan na sa mga bitbit. <laughs> Ayan ang mga alanganing sosyal. Andyan. <laughs> Ayan. Ay.
Akin na, ako na, ano naman, ako naman, kay doon ka kay Papa. Akin na.
Ring around the rosy, pocket full of posies, ashes, ashes, we all fall down.
Ayan. Ha?
Yay!
Kunyari hindi namin alam.
Tama. <laughs> Kunyari yan.
Kunyari hindi namin alam.
Wala, manak. Bawarak ka kamay.
Gusto niya magpa-picture. Picturean mo daw si abuelo, abuela kun ate. Taho, bigay mo. Mapapicture daw sa inyo si Laika.
Oh, binaki mga apo. Pinaw.
Iwa, kuya, uy, kailangan tanggal muna yung...
Ang aking mga apo.
Oh, venga. Sila daw muna. Ayan, nagpa-picture sila. Gusto magpa-picture.
Look, let me show you how to do it.
Oh, tapos na.
Sali, sali.
Na, photographer pala ito. Ayan, oh.
Dalawa, dito.
Nagpa-picture. Sino magpa-picture sa iyo? <laughs> May hawak ko dito. May hawak ako.
One. Yippee! I did it! I did it!
Angela, Arian, doon kay Abuelo, Abuela. Picture daw kayo. Ang dali. Oh, hindi na ate, kaya nandiyan na si Ma'am si Aya. Sandali lang.
One, two, smile.
Oh, tara na.
Mga kaabos, sa aming paglabas. Ayan, pumunta kami dito. Galing sa simbahan, kumain doon sa Max Restaurant ng mga Filipino food. Pagkatapos ngayon, andito kami sa park na ito. Nakalimutan ko anong pangalan. Kasi gusto namin mag-relax, mamasyal. Meron ditong malaking lago. Andun si Marco sa kubo na yun. Nagpahinga muna siya. Kasi ang sarap ng hangin. Ayan, nandito sila. Nandun sila lahat. At saka nandiyan si Dwing. Padating. Nakaupo lang doon si Dwing. Ayan o. Ayun, nakaupo lang siya doon kasi gusto niya magpahinga. Ngayon, sila pumunta roon. Yun. Dami namamasyal ngayon dito, linggo ngayon dito. Ayun. Yun ang bonding namin. Kaming mag-anak. At nandoon sila ngayon. Dati pumunta na kami dito, nag-ihaw-ihaw. At nung nakaraang taon na kasama namin sila si Kakoy. Yan. Maliit pa noon si Ella. Anak ni Kakoy. You know, lawak ng ano dito, lake. Yan, ang lakas ng hangin, masarap. Yan. Nandun sila doon. Okay lang, sige na. Mga kaabos.